Yan mga parikoy. Yan, nakasit up yung bago kong katian na bago ko. So mga pangalawang beses na naka nilagay ko dyan. So dalawang beses na, ngayong araw na to, dalawang beses na nakahuli. Ayun isa oh. Ayun oh, tara. Yan. Yan ang una kanina. Ang ganda ng kaliskis. Kaliskis, buo. Buo ang kaliskis niya, buo. Ito na, kunin natin siya. Eee, dalawa. Ayos to. Yun. Tingnan mo. Ah. Ah. Yan. Ah, yan ang huli. Woo. Ang ganda, maganda to ang katian. Lapitin. Lapitin to ang katian. So, dalawang beses ko lang to nilagay dito. Kahapon at saka ngayon. Ayaw araw na to, nakadalawa. <laughs> Ayos. Uh, tingnan mo. Tingnan nyo. Yan. Yan o. Ganda. Uh. Nakadalawa pare koy. Yan. Nakadalawa. Ito din spot na to. Yung cage na rin yan. Yung door na yan. Nakadalawa din. Yan. Ganda. Uh. Yan natin. Yan mga prekoy. So dalawang bagong huli ngayon. Sa bagong uh, under training na katian. So kahapon ko nilagay dyan sa may ano, sa may puno ng kahoy. Tapos binalik ko ngayon. So nakadalawa ngayon. Ayan oh. Dalawang huli. Yan. Puro lalaki, maganda ang kaliskis. Whew. Ayos, lapitin tong isa. Lapitin yung katian ko. Yung under training. Hey, okay okay. Ayun, nakasit up pa. Baka may lalapit pa. Uh, so, mamaya ko na kunin niya, mga alas singko. Okay, okay.